Bilis ah.
Wala akong ano, wala na akong alcohol, wala na akong ano, si ate marami.
Ito mga idol, babala na sa inyo to, no? Ito nangyari dito sa big bike ko. Ayan. Kakalaro dito yan. Ayan, no? Kawawa. Kawawa yung driver ng four wheels. No? Kanino ba yan? Sa Chinese?
Dito na siya nagbawas yan.
Ah, dyan na.
Dyan.
Nako po.
Pababa.
Ah, ano, asan yung driver na ito? Nawala? Nawala?
Nandun yung ano, bumaba.
Ayan oh, tignan nyo yung nangyari sa big bike oh. What's up? Asan yung driver na ito? Asan yung driver niyan? Ha?
Yun yung sakay niya.
Ito four wheel.
Yung babae.
Bigla nang nangyari dito, no? Itong Chinese na to, nagbawas na sa kurbada. Ayan ang nangyari, oh. Wasak, big bike. Matulin to, matulin tong big bike na to. Hindi pwedeng mabagal lang to. Matibay yung helmet, no?
Tibay ng helmet. Tumama siya eh.
Saan tumama?
Kasabay niya yung ulo ng motor niya.
Oh?
Tumama siya sa... Sobrang bilis na. Kita-kita namin nasa likod siya eh.
Tibay ng helmet.
Kanina pa kasi siya nag-iikot ya. Kanina pa siya nag-iikot. Eh, nasa sakto walang sasakyan ngayon.
Biglaan.
Tignan mo, sakto naman sa lane yung kotse.
Nasa tama to, walang kasalanan to.
Isa lang talaga.
Oo.
May angkas pa nga na babae itong kotse.
Ano, wala naman nangyari sa babae.
Yung ito, solo lang ito. Kaya mukhang mayaman naman eh. Parang na-shock lang siya.
Mayaman yung... Ah, oo, Koreano yan.
Koreano eh. Hindi nga makaintindi ng English.
Kilala ko yan.
Nakilala ko.
Kanina pa siya ikot na ikot eh. Yun ang na.
Kala ko pa naman yung kakilala namin kasi andun kami namimitik. Eh, kausap lang namin kanina eh.
Puro carbon pa, naka-RFID na siya. Dinala na lang siya dito. Dinala lang.
Ayun yung nangyari sa four wheels mga idol. Oh. Tumama siya dyan oh. Oh, pero na itong four wheels nasa tamang lane. Kaya walang kasalanan to. Malamang to itong big bike, 100% big bike. Kasi nag-overshoot eh, kinain niya yung lane niya eh. Ayun, ang lakas ng impact oh. Ayun yung nangyari, carbon to.
Hindi kaya mati.
Pero walang tama yung makina.
Walang tama makina niyan.
Tanggal lang yung takbo niya.
Baluktot na yan, baluktot.
Ang ano pati pala chassis na ito, carbon fiber. Cover na pala, cover.
Wala siyang slider.
Kung may slider yan, di pagkakaganyan yan.
Hindi, wala nga. Bakit tumaan?
Check. Tay ka. Yari na to.
Eh, sabi niya, hindi, inanoan ko naman ng big sa address.
Boss, baka pwede gulong na lang sa'yo. Ay, kaso likuran lang eh. Baka may pwede, ayan, pwede pang kahuyin yan.
Kuya Maki.
Ayan, pwede pang kahuyin yan.
Kumuha ng alin.
Boss, may alin ako doon. <laughs> Wala. Kaha pa lang yan.
RNG pa yan.
Hindi, walang masay-say slider yaw, unahan eh. Salpok siyang ganun eh.
Naglalaro ko. Ito sa kabila.
Kaha pa lang yan, mga idol. Ah. Malaking pera na yung gagastusin mo dyan.
O, mayaman, bibili na lang yan ng bago.
100,000 yan. 100,000 yan.
Hindi lang, boss. Kasi baluktot din yung ano niyan eh. Tinidor niyan eh. Kasi kung ito ang tumama,
O, siguro mababa ano. Mababa 300,000 dito, mabuto.
bibili na lang siya ng bago talaga.
Tapos pa-parts out niya, no?
Oo, parts out. Okay. Kawawa eh. Ito ang aksidente dito mga idol, nag-overshoot yung big bike. Tumama siya dun sa may four wheels. Ay, nawasak yung ano. Oh, grabe. Tinamo ng tao. Ano.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels